Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang video po natin ngayon ay uh, tuturuan ko po kayo kung paano mag-edit sa KineMaster. By the way, KineMaster pala ang ating gamit sa pang-edit. So ngayon, uh, isa sa ating follower ang nag-comment na paano daw lalagyan ng caption habang nagbabasa tayo ng Quran. So, pupunta tayo doon sa comment section para mabasa natin yung mismo nag-comment ng paano mag-edit sa KineMaster. So, ayan. Dito siya nag-comment sa ating video reel. Okay, so hintayin lang natin and then i-all natin para uh, makita natin ang kanyang mismong comment. So, ayan. Ito po ang kanyang comment. By the way, si uh, kapatid uh, Manny Ali pala ang nag-comment. So, basahin natin ang kanyang comment. Masya Allah, tabarakallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pwede magtanong kung paano mag-edit ng caption habang nagbabasa ka ng Quran ay naisusulat. Shukran, sana mapansin. Isa akong new follower mo. Shukran. Okay, so maraming salamat kay kapatid Manny Ali sa pag-follow ng ating uh, Facebook page. So ayan, pupunta na tayo sa app na Quran. So yan, pindutin po natin yan. Okay, so kukuha tayo ng halimbawa para mailagay natin doon sa uh, app na KineMaster at doon tayo mag-e-edit. So by the way, KineMaster pala ang ating uh, gamit sa pang-edit. So kasi doon sa CapCut, uh, napakahirap po mag-edit doon. Kasi kung wala kang uh, shareable data or pang data, ay hindi ka po makaka-edit. So doon sa KineMaster ay libre po. So i-screenshot lang po natin ito para uh, makuha natin doon sa KineMaster. So yan, i-back lang po natin at pupunta tayo sa app na KineMaster dito. So kapag uh, na-click na po natin yung uh, KineMaster app, is ito na po yung makikita natin. So i-click lang po natin ito para mapunta po tayo sa media. Okay, so i-click lang po natin ito. And then, tapos, ito yung pipiliin natin, yung media. Okay? So kapag mag-click po natin yung media is, pumili po tayo ng background dito. Dito. And then, so depende po sa atin kung ano yung pipiliin nating uh, background. So usually, ito yung ginagamit kong background. Ito.
Ito. Ayan. So kapag maklik na po natin yan, lalabas na siya dito. Okay, so ngayon, kukunin po natin yung screenshot natin kanina. Okay, so punta po tayo sa layer. And then, i-click po natin yung media. And then, hanapin po natin yung screenshot natin dito sa screenshot. Okay, so ngayon ay uh, ito yung piliin natin. Usually, ito na po yung uh, na-screenshot natin. Okay, so ang kinuha po natin is itong Surat Al-Waqi'ah. Okay, so uh, kapag uh, i-crop po natin is pupunta po tayo dito sa uh, okay, i-click lang po natin ito, pindutin natin yan at scroll down natin para mahanap natin yung cropping at pindutin natin itong cropping. Okay, so kapag napindot na po natin yung cropping is ika-crop na po natin ito. Okay, at ibaba natin ito. Okay, para yung first line lang po yung makikita natin. Pag um, okay na yan, okay, so ganyan. Pindutin natin uli para mapalaki natin. So ganyan. Dito natin. Okay, so ganyan. Kung gusto natin magiging uh, color black, kung gusto natin magiging color black is scroll down lang po natin. At hanapin natin yung color filter. Color filter. And then scroll down at hanapin natin ito para magiging okay, naging black na siya. Okay, so yan. At uh, kung gusto natin mas malinaw yung uh, subtitle natin, pindot, hanapin natin itong color ad adjustment. Color adjustment. And then, itong nasa gitna is itaas lang natin para maging klaro itong subtitle natin. So, ayan. Kapag okay na yan, halimbawa, basahin natin yung ating uh, subtitle. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. Okay, so kapag natapos na natin yung first line is ikakat na po natin at ito po yung uh, pipindutin, pipindutin natin itong parang gunting. So ayan. Tapos ito yung i-click natin para mag-cut yung nasa gitna. Okay, yan. So na-cut na po. Okay, kapag ka mag-cut na yan, and then pupunta naman tayo sa baba. Kaya hanapin natin yung cropping. Kapag ka mapindot na po natin yung cropping ay i-adjust lang po natin para moving down na po. Okay, so ganun lang. So ayan lang. So hanggang sa kung ano yung binabasa mo at uh, iganon mo lang para uh, Tuloy-tuloy na yung pag-e-edit mo. So hanggang dito lang po ang ating uh, video. So kung meron ka pong natutuhan kung paano mag-edit sa KineMaster, ay uh, wag lamang pong kalimutang i-share at i-follow ang ating Facebook page para lagi po tayo updated sa susunod na mga video natin. So maraming salamat, hanggang dito lamang po.